Sinong hindi nakakakilala kay Iron Man at sa totoong buhay, paano siya nagsimulang maging mahirap at homeless na biglang naging biggest movie star sa buong mundo? Ngayon, ang tunay niyang pangalan ay si Robert Downey Jr. 5 taon pa lang siya na nagsimula ang kwentong ito at nakatira siya sa New York. Ang tatay niya ay nasa movie industry, gumagawa ng maliliit na independent movies. At kesa kumuha ang tatay ni Robert ng babysitter para may mag-alaga sa kanya, ay isinasama siya sa mga pelikula na ginagawa ng tatay niya. At isang araw ng 1971, ang hindi magandang pangyayari na nagpabago sa kanyang buhay at dinala niya ito habang siya ay lumalaki. Dahil lang mismong tatay ni Robert ay binigyan siya ng konting marijuana sa edad niyang 6 na taong gulang lamang. At dahil ang kanya mismong tatay ay drug addict ay hindi ito nawawalan ng mga drugs at alak. At lumipas pa ang mga ilang taon ay madalas niyang binibigyan si Robert nito. Kaya bata pa lang itong si Robert ay nalulung na siya sa drugs. At sa panahon ng 1980s na siya ay teenager, papunta sa early 20s ay addicted na siya sa drugs katulad ng cocaine. Pero sa kabila nito, habang lumalaki siya, ay isa siyang napaka-talented na aktor. Ang galing niyang gumanap sa mga movies. At gumagawa na rin siya ng mga movies kahit hindi sa tatay niya. At sa taong 1992, gumanap siya bilang si Charlie Chaplin. Dahil sa pelikulang yun, boom! Sumabog ang kanyang career. Nakilala siya ng todo at na-nominate siya sa Oscar. At dito ay nakilala na siya bilang bigating celebrity. At walang makakapagpabagsak sa kanya. Hanggang noong kalagitnaan ng 1990s, noong si Robert ay nasa 30 years old pa lamang, nagkamali siya at sinira niya lahat. Dahil hindi lamang sa cocaine siya naging addicted, gumagamit na rin siya ng heroin at iba pang klase ng mga droga. At ang nakakalungkot, hindi na niya makontrol ang drug addiction niya. At ng taong 1996, habang nagmamaneho siya ay high sa drugs. Nahuli siya ng mga pulis at nagulat sila sa pagbukas ng pinto na si Robert ay hubot-hubad. Nag-hallucinate at wala sa sarili. Nagsisisigaw siya na nakakakita siya ng mga daga at itinatapon niya ito sa labas ng kanyang sasakyan. Pero guni-guni niya lang ito lahat. At ang nakakagulat dito ay hindi siya inaresto at binigyan lang siya ng warning. At sa kaparehong taon ay nahuli na naman siya ng mga pulis. Nahulihan siya ng maraming drugs sa loob ng kanyang sasakyan at isang magnum pistol na barel. Bam! Dito, arestado siya. At dahil nakapagpiyansa si Robert ay lumipas ang ilang linggo ay naglalakad siya sa kanyang mga kapitbahayan. Pinasok niya ang bahay na inakala niyang sa kanya. Papauwi na siya at high sa drugs. Pumunta siya sa taas at dumiretso sa kwarto. Tinanggal ang mga damit at natulog sa kama. Nalaman ito ng may-ari ng bahay nang chinek niya ang kwarto na inakala niya ang anak niya ang natutulog. At nang inalis ng may-ari ang kumot ay nagulat siyang ibang tao pala ito. Kaya naman agad siyang tumawag ng mga pulis at boom, arestado na naman si Robert. At dahil sikat na sikat siya ay laman siya ng mga balita. Hindi makapaniwala ang tao na dati siyang Oscar nominee na ngayon ay pariwara at sirang-sira ang buhay. Lumipas pa ang mga ilang taon ay bagsak pa rin ang buhay ni Robert at walang pagbabago. At sa isang punto, ang kanyang best friend na si Sean Penn ay isa ring kilalang aktor ay sobrang nag-aalala kay Robert. Na biglang pumunta ito sa bahay ni Robert at boom! Sinipa niya ang pinto ng bahay at sinabi niya kay Robert, "That's it!
"You're going to rehab." Kaya ipinadala niya si Robert sa isang private plane para dalhin ito sa rehab center. Ganun pa man, lumipas ang mga ilang araw ay tumakas si Robert sa rehab. At tinawagan niya ang kanyang agent para ibili siya ng plane ticket pabalik. At nang nasa loob na siya ng eroplano ay nagsimula na ulit itong uminom ng alak. At ng taong 1999, hindi dumalo si Robert sa court-ordered drug test. Kaya naman, boom! Arestado na naman siyang muli.
6, the actor violated his probation when he fled from a detox center, his rehab stemming from several drug and weapons arrests, but a judge sent him back. A year later, he skipped a court-ordered drug test and spent the next 4 months in the LA County Jail. 1999, Downey skipped another drug test and was sent back to rehab. But this time, a judge gave Downey hard time, state prison for nearly 1 year.
Okay, I believe that concludes proceedings.
At ito yung kanyang mugshot. Sinabi niya sa korte na alam niyang mali ang ginagawa niya pero hindi niya kayang tumigil. Kaya nahatulan siya ng 3 taong pagkakabilanggo. Pero lumipas ang isang taon, nakalaya siya ng maaga sa kulungan. At ngayong malaya na siya ay naghihikahos siya sa buhay dahil wala nang kumukuha sa kanyang mga producer. Hindi siya makakuha ng acting gig dahil wala nang nagtitiwala sa kanya. Dahil iniisip ng mga producer na kapag kinuha siyang aktor sa isang movie ay pwedeng hindi sumipot si Robert. At posibleng masabotahe ang buong production na nagkakahalaga ng millions of dollars. At dahil sa nangyari ito sa kanya, walang kumukuha sa kanyang trabaho kaya wala rin siyang kinikita. Napakarami niyang utang, tuloy-tuloy rin ang kanyang mga bills. Nawala ang kanyang sasakyan, pati na rin ang kanyang bahay. Nawala lahat. Kaya dito si Robert ay medyo na bankrupt na at naging homeless kasi nakikitulog na lang siya sa mga sofa ng kanyang mga kaibigan. Pero ng taong 2003, ang hindi inaasahang mangyari ay nakakuha siya ng acting role sa movie na Gothika. Pero alam niyo ba, hindi siya binayaran dito kasi kailangan niyang magbayad ng insurance kung sakali mang maging unprofessional na naman siya. Pero at least nakabalik siya sa pagiging aktor. At doon sa set ng Gothika ay nakilala niya si Susan. Siya ay producer ng movie at nang nagkakilala sila ay nagkagustuhan sila at kinalaunan ay nagpakasal. At dito pinapipili ni Susan si Robert kung droga or siya. At dahil ayaw mawala ni Robert si Susan ay sineryoso ni Robert ang sobriety. Humingi siya ng tulong at pumapasok siya sa 12 Steps programs at matagalang mga therapy. Nahihirapan si Robert pero ginagawa niya. At nang nag-turn siya ng 38 years old, sa unang pagkakataon sa buong buhay niya, simula bata pa lang siya ay masasabi na niya sa wakas natigil na ang kanyang drug addictions. Pero ito ang napakahirap na nangyari sa kanya. Dahil kahit sober na siya, hindi na gumagamit ay matagal siyang natigil sa pagiging aktor. Sa kadahilanan na rin ng lahat ng gulong kinasangkutan niya. At ang pinakamalala ay wala na nagtitiwala sa kanya, kasama na rito ang mga movie studios. Subalit, hindi lahat ng producer or kilalang tao sa movie industry ay nag-give up sa kanya. Dahil itong taong ito ay naniniwala pa rin kay Robert. Siya ay isa ring actor, director at producer. Siya ay si Jon Favreau. At kung napanood nyo na ang Iron Man movies, siya ay gumanap bilang si Happy Hogan. Isa siyang bodyguard dito, driver at close friend ni Tony Stark. At ng 2006, itong si John ay merong pa-casting para sa bagong movie na siya ang magdedirect na Iron Man. Alam nyo ba, kahit ako nagulat, siya pala ang director ng Iron Man. At nang nakita ni John si Robert na nag-audition sa camera, ay hindi siya nagdalawang isip na si Robert Downey Jr. ang eksaktong hinahanap niyang gumanap na Iron Man.
We're set. And action.
Oh, Mr. Stark, you have been described by some as a Da Vinci for our time. What do you have to say about that?
Da Vinci, ridiculous. I don't paint.
Oh, and what do you have to say about the fact that Stark Weapons is responsible for millions of deaths since World War II?
Oh boy, let me guess. Berkeley? Ms.?
Miss Summer, and it's Brown.
Okay. Well, listen, Ms. Brown, it's an imperfect world, but it's the only one we've got.
Ganun pa man na nag-meeting na sila sa studio ay hindi pumayag ang mga big boss dahil ayaw nilang sumugal kay Robert na drug addict at problema lang ang dala. Dahil isa itong bigating movie ng Marvel Studios ay nakalaan rin dito ang success future ng company. At itong Iron Man movie ay nagkakahalaga ng $140 million na halaga ng buong production. Sinabi ng mga big boss sa meeting kay John na paano kung bumalik muli si Robert sa pagdadrugs? Masasabotahe lahat ang buong production. Pati na rin ang Marvel Cinematic Universe na kasama ang iba pang superhero films at mga TV series ng Marvel Studios. Dagdag ng mga big boss, John, hindi tayo pwedeng sumugal sa isang drug addict. Pero hindi nagpatalo si John at sinabing hindi ito mangyayari. Kinumbinsi niya ng todo ang studio head na si Robert lang ang tama at bagay na makakaganap bilang si Tony Stark. At para mapatunayan na talagang dedikado si Robert sa gagawin niyang trabaho, ay pumayag siyang konting bahagi lang ng sahod ang ibayad sa kanya. At dahil dito, pumayag na ang Marvel Studios. Kaya boom, nakuha niya ang role na Tony Stark bilang si Iron Man. At ng 2008, inilabas ang movie premiere. Boom! Blockbuster ang movie. Kumita ito ng $500 million sa box office. At dito na nagsimula ang Marvel Cinematic Universe na naging highest grossing movie franchise of all time. At dahil dito, itong si Robert Downey Jr. ay isa sa pinakamagaling at successful na nagdala ng maraming pera sa movie industry.